Hi guys! Ayan, for today's video ay piplex ko sa inyo yung aking bagong tanim na kalamansi. Ayan, ang dami niyang bulak. Natuwa naman ako. At ngayon mga bay, ayan, nagtanim po ako ng sibuyas. Ayan, sa wakas, nataniman ko na ng sibuyas yung aking mga pot, no? Sana mabuhay ito. <laughs> Kasi hindi nabuhay yung mga <laughs> halaman na tinanim ko dito. Sana yung aking gulay ay mabuhay. So ayan, magtatanim din po ako ng uh, pitsay. Ayan, kasi tumubo na, so ililipat ko doon sa aking uh, nabungkal na lupa at nilagyan ko ng itim na lupa. Ayan, so yung mga mga ano ng mais, ang tawag nito sa Tagalog ug sa Bisaya, pakaw. Kani siya, akong ibutang ang uban diri okay, wala pa kay nalata. So akong ibutang diri puno ka kalamansi. Ayan, natuwa talaga ako sa kalamansi ko na bagong tanim dahil ang daming bulaklak. <laughs> Ayan, yung iba nga, kinuha ko na yung bunga. Ayan, amazing talaga, no? <laughs> Nakakatuwa pag pag ano, pag ganito yung tinanim mo na buhay, no? Tsaka yung aking talong, oh, nag-iisang talong, may bunga na naman. So yung aking sitaw, ayan, buhay na rin, pero maliit pa siya. So ayan, samahan niyo ako mga bay, magtanim po ako ng pitsay. Ayan. Magtatanim tayo ng pitsay. So, ang kulit ng aking mga manok. Be, bantayan mo muna ang tindahan, be. Ayaw saglakaw, bantay sa diha. Kay hugaw akong kuan, doy. Doy, doy. Bantay sa dirin tindahan. Kay nagkuan ko diri sa garden ako.
Yo. <laughs>